Pili di kuya kalo kalo.
Ang tigo ni mi.
Kalo.
Mahal kina. Ay.
Sa si sa kuan sixty-nine.
Pila? Ning party ining party ninyo makalo ka?
sixty-nine.
Ha?
Ano yung seventy-nine?
Ha?
seventy-nine.
twenty-nine.
seven, seven ug nine.
<laughs> Nya palit sa kasil?
seventy-nine. Oh.
Palit sad ka.
Isuot ako na.
Pang girl man na ayo na katong katong plain lang.
Ano yung play ni? Oh, sixty-nine.
Pila na siya? sixty-nine. Ning party ninyo imo nang kuan sulubon? Pabili sa lain.
Ano nindot ni?
Guys, sahan kay diri mga kuan sa kuan guys, oh, Christmas.
Lama!
Christmas is coming na guys.
Wow!
Nahan kay diri.
Wow!
Ah, nanglantaw mi. Hmm, kayo, mga nice kayo.
Ano hindi mo?
Ay siya ibutang sa kuan oh, kanang asa man ni sa may pultahan ibutang.
Ano mo? Pantalon na ang kuno.
Uy, lamsal.
Pamili lain. Hmm, mga flower pang Christmas.
Kani lagi.
Ano na Jay? Kato ganina imong napilian.
Kani gani, kani. Nindot, nindot.
Wa ah, lantawa kung kuan.
Look, boy.
Lantawa kung wala bay damage.
Wala ni damage.
Wala lang plain.
Oh, gani, kani, gani.
Sige, sige, kuha.
Nya, pwede.
Palit.
Unsa po di mo asil kana? Ay la.
Ayaw! Di man ka na.
Sa man nimo?
Pwede paliton dire. Paliton na dire.
Hmm, pagkuha usa. Sige, tagsa mo kuya oh, tagsa mo kuya.
Paliton dire. Paliton dire.
Hmm, tagsa mo kuya.
Yay!
Ma'am, ganyan mo sila eh.
Ito pa na.
Sige. Ah, natawa na kung abay kuan damage. Sige.
Ting, ting. Humok ni kayo, nindot kayo. So, gituyo na. Ano?
Tan tan
Na damage gamay oh.
Aman.
tan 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 tan.
Pamili og lain, na damage gamay.
Sa
Tan tan tan. Uy! Sama ni? Tan tan tan.